Uma present Life Story, the story of your life. Mga kwentong hinango sa tunay na buhay. Binuo ng pag-ibig at pagmamahal. Hosted by Miss Jinky.
Guys, aakyat na pala tayo sa buko, guys. Ayan. At magtatali po tayo ng buhok. Tabi-tabi po.
Yan guys, aakyatin niya guys. Kuha siya na buko. Yan yung buko guys. Ayan. Ayan siya.
Ay, naku guys, ang hirap umakyat ng buko.
Yan, malapit na siya makakuha ng buko. Ayan, tatlo lang yung buko kukuha niya.
Wala nang <laughs> Kapit ko talaga.
Malapit siya malaglag guys. <laughs> Nakaakyat na siya. Ayan. Kuha na siya ng buko. Ito. Yan. Ilaglag niya yan guys. Yan. Diba? Yung marunong umakyat sa babae na buko. Yan, pagod na daw siya. Yan.
Ipakita ang butong din na akong kuha, di.
Yan guys, yan. Yan guys, oh, inaakyat niya guys, yan. Yan, diba? Sobrang layo na ang buko. Ayan guys, nahihirapan siya. Yan guys.
Ipakita ang nahutok.
Nahulog. Nahulog na siya guys, yan. One more.
Madali balik.
Uy, kaysa lang ko ha, oy! Laka. Dalawa na guys.
Bababa na ako, guys.
Oh, bababa na siya. Yan.
Bababa na po ako, guys.
Ayan yung mukha niya guys, tignan nyo. Tanaw, rete. Kababay buhat, umakyat na ang buko.
Ayan guys, pababa na siya. Yan. O, diba? Pababa na siya.
Ay, guys, dito lang guys.
Buko, dalawang kuha niya.
Ayan guys, ito pala yung nakuha kong buko guys. Bibiakin natin siya guys.
1, 2, 3.
Ayan guys, bibiakin natin yung isa guys. Ay, hubarin muna natin yung jacket guys. Ang sobrang init guys. Ay,
O, diba? Ang sexy niya. Ayan, diba?
sexy lang today kasi walang trabaho guys. May trabaho pala guys.
Di ba? O, marunong din siyang bumiak ng buko. Ayan.
Ay, butong siya guys. Sarap guys.
Butong te.
Guys, look oh. Guys, look oh.
Di ba ang takaw niya guys? O, di ba?
Sarap.
Uy, di ko pa
Ay, laki ng nguso niya yung kapatid ko guys. Yan. Ay, inom kasi nauuhaw daw siya. Yun lang.
Bibiakin na po natin yung buko guys.
Ay, napabuka! Kay masakitan ka sa ulo.
Atay oh. Yummy.
Daddy!
Yan guys. Yung buko guys.
Ayan guys oh.
Dali, Alien! Salamat sa iyo, Alien! Ay, puno.
Gusto nyo guys?
Tambal na may mo, Alien? Yan! Yan!
Napakita ko di oras kanina.
Live ka po sila basa.
Ano yun? Mamayang hapon na lang no.
Sino nakatita lang?
Tara. Ayun lang guys. Tapos kain guys. Ayan guys. Ay! Okay. Stop mo ko ba tayo?
Yan guys, na lang naman guys.
Yan lang. Bye.
Moments later.
Guys, ano tayo, magbibilad ng ano, daing guys.
Wala na ganyan.
Ayan.
Kayo.
Magbibilad tayo guys.
Fish.
Tara ay. Palagalay ko eh.
Let's go guys. Punta tayo sa ating ano guys.
Palagalay ko ako eh.
Bilaran.
Pansin na.
Guys, ayun pala yung iba naming binilad guys. Ayun guys. Pakita niyo. Ayan.
Yan. Yan guys, butiti. Yan.
Dito, balik.
Butiti.
Ayan, magbibilad na tayo guys. Yan lang guys. Tapos na ako guys. At mamaya aakyat tayo ng buko. Yan lang guys.